Yan, magandang gabi mga kapatak. At kasama natin si Boss Ian, no? <laughs> Yan, so pumunta tayo sa ano, kay apo ng nanay. Yan, tropa ni Boss Ian at tayo na isama ating mga kadaupang palad ngayon ng ating mga kasamang vlogger dito ng Batangas. Yan, kaya samahan nyo kami ngayong gabi at ari na nga, dala na namin. Happy birthday, apo ng nanay. <laughs> Ayan, so kita-kita tayo, Boss Ian.
Dala natin ang pandiinan.
Ayan, dala natin ang pandiinan at mamaya tayo may regalo kay apo ng nanay. <laughs> Bibigyan natin ng magandang ultimatum na regalo. <laughs> Si apo ng nanay. So kita-kita tayo doon mga kapatak. Pumunta kami sa Rio. At doon natin gaganapin. Doon gaganapin ang kanyang birthday. So tara na. Mga sasakyan na nakaparada. Kaya din ang venue ni apo ng nanay.
Baka hindi dito.
<laughs> Bago sala pala. Sala palang birthday na napuntahan ano. Yan na oh. Ari pala ang Brooklyn. Brooklyn. Ay, mga tropa natin, oh. <laughs> Hello po, hello, hello, hello.
Magandang umaga para bukas. Para ako ang kaunahan. Para ako ang kaunahan.
Ayan, boss, magandang gabi.
Magandang gabi po.
<laughs> Si Joshua Nat Garcia.
Ah, hello po. Huwag kakalimutan magmaoy mamaya.
<laughs>
Tuloy na kayo doon, boss.
Ayan.
Kain kayo.
Nado na ka?
Wala kang hangover?
Wala nga, nagpa-kondisyon ako. Nag-reset na ako.
Para bukas
Para mamaya teleport na uli. <laughs> Tuloy lang yan, boss. Gate. Puro walang hiya din ang tao diyan. Huwag ka nga mahiya.
Ay, pogi ng Batangas.
Hello po.
<laughs> Ayan, Ay, bossing.
Boss! Gandang gabi po.
Gandang gabi ho. Magandang gabi ho sa inyo. Oy! <laughs> Kita dadali na ng kain, oh.
Kain na.
Kain na. Gagawin.
Dala mo nga ating ano, Tupperware.
Ay, makapagbalot ng inam. Ay, mga tropa natin, nagkakain na na, oh. Kain muna tayo. Ano dadali natin dyan mamaya?
Wala na, nasa crate.
Hindi ako nang bahala sa abala mo bukas. Kahit di bumiyahe. Sa linggo.
Dati nga na mga ano, mga kasama nating vlogger. Dan, oh. Birthdayhan dapat ay may parte ha tayo. Ya, si <laughs> Pobre Dato, oh. <laughs> Oh.
Ako yung gusto nagpapasalamat sa inyo ng mataas na paggalang. Maraming maraming salamat. Thank you.
<laughs>
Pero
Picture muna muna. Ayan, picture muna. Kasama ngayon ano, ngayon magulang. Oo. Ngayon magulang. Para sa mga guests, pwede lang maupo.
Oh, Papang Kaulaga, oh. Hello ho, magandang magandang gabi ho.
Magandang gabi naman sa inyo lahat.
Ayan, nandito na ho.
Magandang magandang gabi.
Ayan, si
Dito kami sa birthday ni Apo ng Nanay.
Ayan. Tuloy-tuloy pa ang dating ng mga kasama nating vlogger din eh. Tareng hayan, oh. Ayan, napakadami. Napakadami ng handa ni Apo ng Nanay. Ayan, si ano, Odeo TV.
Yan, shout out kay Kapatak.
Ayan,
Kaya mabuhay ka hanggat gusto mo. Sumarap na.
Ayan, ito po si Nana, si Natakaw Girl. Ayan. Nandito kami sa ano, birthday niya po ng nanay. Ayan, kain na marami.
Nakakain na ako. Dami.
Ay, nagbukas na oh. Yan na.
Lang tayo, wine lang.
Sige, lagi na.
Mag-hype naman kayo mamaya. <laughs> Oh, shout out po. Talaga naman nung sumarap na, ay dumali pa na.
Like a butterfly. I will walk, be like. Wala akong palakpakan dyan!
Oh, ayun, dito si Nancy, dito Angelica. Ah, si pinsan ko si Ian. Kanina pa kayo? Isang araw na lang. Ah, diretso na sa kayo.
Ay, naku, ang daming gwapo dito. Ano ba yan? Ang dami kong nasa side. Ay, nako! May hulog sa banga! Boss Ricky! Yeah! Boss Toto! Boss Ricky! Nako, Diyos ko po. Tumama na. Ano yan? Ano pangako? Ako'y lagi mamahalin. Ano yan? Thank you. Ating sumba. May pambili na ako ng sperm weeks. Hanggang wakas ay magsasama. Umulan, bumagyo, bumuhos man ang libo, ikaw at ako pa rin.
Kapag ako'y nag-iisa,
Maraming maraming salamat sa inyo pagdalaw. Sana naligayahan kayo. Bahala na kayo.
si Sir ang nagpapanganga.